Another easy pork recipe po ulit ang aking isi-share sa inyo na talaga naman pong mapapasabi kayo ng gagayahin ko yan. Sobrang sarap po nito at magugustuhan po ito ng mga anak nyo at syempre napaka-healthy, kaya tara simulan na po natin. Bali gagamit po tayo dito ng pork meat na kinat ko lang po into strips. Mas maganda po yung maninipis. At ayan na po yung mga ingredients, naka-flash na po sa screen kasi mamarinade po natin ito ng thirty minutes hanggang one hour. Pagkatapos set aside na po natin. At ito rin po yung mga iba pa natin kakailanganin na veggies para po mas healthy. Sinimulan ko na po, naglagay na po ako ng konting mantika at pagkatapos nag-add na rin po ako ng butter. Uunahin po natin lutuin itong pork meat na ating pong minarinade. Ayan, halu-haluin lamang po. Mas maganda po talaga is maninipis. Takpan po natin para mas mabilis. Lutuin lamang po ito sa loob ng eight to ten minutes. Ayan, pag okay na po at medyo na-reduce na po yung sabaw-sabaw, ay pwede na po nating ilagay yung ating sibuyas at bawang. At pagkatapos po, igigisa lamang po natin ito sa loob ng ilang minuto. At pagkatapos po niyan ay pwede na po nating isunod yung ating mga gulay. Hindi ko po alam kung bakit po wala akong video, pero yan po isabay-sabay ko na pong inilagay. Andyan na po yung beans, carrots, young corn, bell pepper, at syempre po yung ating mushroom. Then nag-add lang po ako ng konting tubig, pagkatapos isinimmer ko lamang po yan. Ayan, at pagkatapos po na ilang minuto ay atin pong hahaluin at titikman para po makapag-adjust din po tayo ng lasa. Bali, nag-add po ako dyan ng half lang po ng beef cubes. At pagkatapos, inilagay ko na rin po yung bell pepper. Then, sisimmer lamang po ulit natin ito ng dalawang minuto. At pagkaraan ng ilang minuto, ayan, napakasarap. Ito lang po yung consistency na hinahanap natin, hindi po masyadong dry. At ready to serve na po ito. Sobrang dami po na nakain ng mga anak ko dito, kaya gawin nyo na rin po ito. Salamat sa panonood. Bukas ulit. Bye-bye!